Bunsod ng tila patentero sa panukalang isaligal ang divorce sa Pilipinas. Nailusot pa rin ng Kamara de Representante sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill ninety-three forty-nine na may layong pagtibayin ang pagwawalang bisa sa mga unsuccessful marriages sa Pilipinas. Sa naganap na botohan ng mga kongresista, mistulang dumaan sa butas ng karayom ang panukala, kung saan hindi na lalayo ang bilang ng mga mambabatas na pumabor at kumontra sa divorce bill. Dahil bagamat umabot sa one hundred nine congressmen ang tumutol sa panukalang batas, nanaig pa rin ang boto ng nasa one hundred twenty-six lawmakers na sumang-ayon dito. Kaya naman bilang desisyon, inaprubahan na ng mabababang kapulungan ang divorce bill na matagal nang naiipit dahil sa magkakasalungat na opinyon. Nabatid na ito ng unang pagkakataon na naging hati ang boto ng Kamara sa isang panukalang batas ngayon nineteenth Congress.